Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang umangat na nga na po sa standings ang Golden State Warriors. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang si LeBron James na nga na po ang bagong point guard ng Los Angeles Lakers. Matagumpay nga po mga katrops na naipanalo ulit ng Golden State Warriors ang pangalawang game ng kanilang back-to-back ngayong araw kontra sa Portland Trail Blazers sa score na 126-106 sa pangunguna ng kanilang mga superstar na sina Stephen Curry na kumuha ng 27 points at si Klay Thompson na nagtala rin naman ng 28 points. Sinamahan rin naman nga po siya dito ni Brandin Podziemski na kumuha ng 15 points, 10 rebounds at 7 assists, Jonathan Kuminga at Moses Moody na parang nagtala ng 11 points at si Trayce Jackson Davis na kumuha ng 13 points, 5 rebounds at 3 assists. Kaya dahil nga po dyan ay umabot na nga po sa 5 games ang kanilang kasalukuyang winning streak ngayong season. At ang maganda pa dyan mga katrops ay umangat na rin naman nga po sa 15 wins at 14 losses ang kanilang kasalukuyang record, kung saan umakyat na nga po sila sa wakas sa pang-10 pwesto sa standings ng Western Conference. Kaya ikangay napakalaki na nga po ng momentum na hawak ngayon ng Golden State Warriors sa kanilang mga nakalipas na laro. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang si LeBron James na nga po ang bagong point guard ng Los Angeles Lakers. Naputol na nga po ng Lakers ang kanilang mahaba-habang 4-game losing streak matapos nga po nilang maipanalo ang kanilang laro ngayong araw laban sa OKC Thunder sa score na 129-120. At isa nga po sa mga rason ng kanilang pagkapanalo ay ang ginawang pagbabago ni Coach Darvin Ham sa kanilang rotation, especially sa kanilang starting lineup, matapos nga po niyang tanggalin dito si D'Angelo Russell at ilagay si Jarred Vanderbilt at gawing starting point guard ang kanilang superstar na si LeBron James na nakapagtala sa kanilang game ng 40 points, 7 rebounds, 7 assists, 2 steals at 2 blocks sa kanyang 13 out of 20 shooting sa field goal, 5 out of 5 shooting sa 3-point line at 9 out of 9 naman sa free throws. At sa pagtatapos nga po ng kanilang laro ay sinabi nga po ni LeBron James na kinailangan nga po talaga nilang manalo ngayong araw kontra sa OKC Thunder. Gayong ayaw nga po nilang matapos ang kanilang road trip sa losing effort, kaya masayang masaya nga po siya sa kanilang pagkapanalo at ang pagkakaputol ng kanilang losing streak. Sinabi rin naman nga po ng kanilang head coach na si Darvin Ham na isa nga po sa mga tunay na nagpapanalo sa kanilang team ay ang paggamit nga po nila kay LeBron James bilang primary point guard o playmaker. Gayong mas nagiging maganda na nga po ang ikot ng bola at mas napuprotektahan na nga po nila ito sa kanilang mga possessions. Kaya wag na nga daw po kayo magtaka kung mananatili si LeBron James bilang kanilang bagong starting point guard.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.